Yo, kamusta kayo mga friends kong malalapit? <laughs> Meron nga pala akong nabalitaan. Nakita ko sa Facebook. Na-excite ka ba? Lalabas na yata. So kagabi, ako'y nag-i-scroll-scroll sa Facebook. Tapos, may nakita ako nag-share sa group ng Yamaha Sniper one five five B A Philippines. Nakita ko ang picture na ito at ang picture na ito. So yes po, kakagabi po or kakahapon nag-leak yung mga picture na yan. So siguro <laughs> yung kasa na nag-share or nag-post ay excited rin. <laughs> Hindi pa dumadating sa kanila ay nai-post na agad. Kasi sabi nila, i-deliver pa lang daw. So nag-post na agad sila ng mga presyo. Ay pagkabibilis naman ng mga tropa natin dyan, mga friends natin dyan na talagang nakasubaybay sa mga inilalabas ni Yamaha. Hindi ko alam kung legit, pero parang sa tingin ko ay legit siya. <laughs> Kasi yung kulay niya, yung mga colorway ay hindi available sa ibang bansa. Ang nakikita ko lang na available sa ibang bansa na color, color variant ay yung kulay blue na kulay orange ba yun? Orange o pula yung mags. Pero yung kulay blue na matte blue at saka yung black or matte black ay hindi ganun yung kulay na ililabas sa Vietnam. So most probably ay dito nga ayun sa Pilipinas. So meron akong eighty percent. <laughs> eighty percent na paniniwala na dito yun sa Pilipinas. Pero syempre nagdadoubt pa rin ako hanggat hindi ko nakikita sa sarili kong mata. Kaya naman, iintayin pa rin natin yan. Pero kung legit man yan, yung post na yan, ay nakaka-excite. <laughs> Sana meron na dito sa kasa natin, or sana madeliveran yung kasa natin dito para ma-, matingnan natin yung tunay na itsura sa personal. Pero as of the moment, waiting game na naman tayo. <laughs> Pero ayan na eh, nagparamdam na eh. Ginalaw na ang baso. <laughs> So mga Yamaha Sniper one five five fanatics natin dyan, magdiwang tayo. Kakasabi ko lang nung last vlog ko na sulit pa rin ang Sniper one five five ngayon twenty twenty-four. Ay maglalabas na sila ng Sniper one five five A B S. <laughs> Mayayari tayo niyan. <laughs> Lumaban agad eh.
Kaya pa pumalag sa market eh, nilabanan agad eh. Pero okay lang, good thing naman yan para sa ating mga consumers kasi marami tayong pagpipilian. So sa Sniper one five five, may dalawa na agad tayong pagpipilian. So nadagdagan na <laughs> naman ang pagpipilian nyo mga friends kung hindi pa kayo nakakabili. Pero ako siguro, kung legit nga yan na lalabas ngayong March at may pambili ako, ang bibilihin ko yung standard version. <laughs> Pero hindi ko masyadong trip yung ano eh, yung A B S. Kahit ano siya, safe na safe siya. Ang mahal kasi nun i-maintain pagka nasira. Pero syempre, hindi naman sila maglalabas ng madaling masira, diba? Kaya feeling ko okay lang naman. Pero for my own, on my own preference, ang bibilihin ko yung standard version kung sakali man na may pera ako. Pero siguro yung ano, yung A B S, naka, naka-A B S yung kulay itim. Feeling ko yun yung ano, yung may A B S. I'm not sure. Ang mahal din kasi. Nasa one hundred forty-five thousand yung ano, yung A B S. Tapos yung standard version, one hundred twenty-six K. one hundred twenty-four or one hundred twenty-six K. Grabe, yung laki ng dire-, diferensya. Ganun kamahal ang A B S mga friends. Halos twenty K ang diferensya. Hindi pa tayo nakaka-test drive ng Winner X. May bago na <laughs> ulit. Yung Sniper one five five A B S. Pero siguro sa performance wala rin naman halos pinagkaiba dito sa Sniper ko eh. Kasi parehas lang naman sila ng makina, wala namang binago. Hindi naman naging dual overhead cam. Ganun pa rin naman. Kaya most probably ganun pa rin yung takbo nun. Parehas lang siguro, no? Or baka naman papalakasin nila ng konti. Kasi meron na silang A B S. Kaya naman ang manufacturer, ay ayos lang nga rin palakasin. Yung ipapalag natin sa King of Underbone. Oh. Yung ipapalag natin sa King of Underbone ay may A B S na. Kahit maghapit-hapit tong mga to, medyo safe naman sila pagka nagpreno. Okay. Nakakapagtaka ano, hindi na nag-aano yung Yamaha. Hindi na sila nag, anong tawag doon? <laughs> Nagpe-press con about sa mga ganyang motor. Which is parang bagong release din naman yan kasi may mga nadagdag na features. Parang in-enhance nila yung ano, yung Sniper one five five. Hindi pala parang, in-enhance talaga. <laughs> Kahit siguro isang, isang feature lang yung nadagdag, yung A B S lang, hindi na sila nag, ano din eh, nag press release. Parang bigla na lang nilang, uy, i-deliver na natin to sa mga kasa. Huwag na tayo mag-marketing. Kasi nandiyan naman ang mga vloggers ma-, para mag-marketing para sa atin. <laughs> Di ba? Hindi ko alam kung worth it yung one hundred forty-five thousand para sa ano eh. Ah, hindi naman ako sa ano, <laughs> hindi naman ako sa nanghihinayang, pero hindi ko, hindi ko talaga sure kung worth it yung one hundred forty-five thousand para sa one hundred fifty c c na motor na underbone. Kahit sabihin mo na nilagyan ng A B S, kapresyuhan na siya ng ano eh, ng N MAX, Aerox, parang mga gano'n na yung presyuhan eh. Pero syempre, <laughs> walang problema yan sa mga tropa natin dyan, sa mga friends natin dyan. Kahit gaano kamahal yan, bibilhin niya ng mga yan. <laughs> Hindi, kung depende rin naman talaga sa presyo eh. Kung ang habol mo is mas mura, edi doon ka sa standard version talaga. Kaya sila nag, ano eh, naglagay ng ilang variant eh, para may pagpipilian ka eh. Kung hindi mo afford yung A B S version, edi mag-standard version ka, di ba? Ganun lang yun. Parang gusto ko tuloy bumili ulit. <laughs> Hanep na yan. Hindi pa tapos si Snow, gusto ko na ulit bumili. Sana mas pinatibay na nila yung mga pyesa na madaling masira dito, no? Para improve na improve talaga. Pero okay lang naman siguro yun. Madami kasing ini-issue-issue dito eh. <laughs> Halos lahat ginagawa ng issue eh. Eh sana improve yun ng ano, ng Yamaha. Ewan ko, para sa akin kasi hindi naman yun issue eh. <laughs> Hindi ko alam kung bakit yung iba tinuturing na issue yung mga ganung bagay, pero sa, para sa akin hindi naman. Medyo nakaka-excite talaga yun mga friends. Parang yung, yung pakiramdam nung ilalabas ko na yung motor ko, parang ganun yung excitement, pero hindi naman ako maglalabas ng motor. Parang na-excite ako para sa iba. Parang nakakatuwa kapag ka, uy, meron na akong Sniper one five five sir. Maraming maraming salamat sa mga vlogs mo. Maraming maraming salamat sa pag-update sa amin ng tungkol sa sniper mo. Nagka-sniper na rin ako, di ba? Parang nakakatuwa lang, na nakaka-excite na ma-, makabasa ka ng ganun, na nagka-sniper na rin sila. Bili muna akong pandesal. fifty pesos pong pandesal. Apo. Thank you po.
Ayun, gusto ko lang din kayong samahan sa mga journey nyo. <laughs> Sa kunyari yun nga, natutuwa ako kapag ka may nagko-comment dito na pangarap niya rin daw yan, sana makabili siya ngayon taon, mga ganyan. Natutuwa ako pagka may nagko-comment ng ganun kasi nakikita ko yung sarili ko ng mga nakaraang panahon. Kasi once din akong naging ganyan na <laughs> pa-comment-comment lang ako dun sa mga sa mga vloggers na naka-sniper one five five na sana magkaganyan din ako ngayon taon. Sana makaipon na ako para may ganyan na rin ako. Para mga ganun yung mga pinagsasabi ko <laughs> dati. Sa mga comment, sa mga ano, sumusuporta ako sa mga nag, nagba-vlog ng Sniper one five five. Tapos nung ano, nung nakakuha na ako, yun, mas naging masaya ako kasi parang yung iba nakakausap ko na sila. Parang nagkaka, nagiging magkaibigan kami dahil doon sa motor na yun. Yun, nakakatuwa lang din talaga na meron na ako nito. Tapos gusto ko lang ibahagi din sa inyo para ma-inspire din kayo na bumili nito, di ba? Lalo na ngayon, pa-improve na ng pa-improve yung mga ano, yung mga features ng mga motor, kaya nakakatuwa. So yun lang mga friends, yun lang naman ang gusto kong ibahagi sa inyo ngayong araw na ito. Kasi na-excite lang din ako nung nakita ko yung picture na yon. <laughs> Which is kahapon lang din lumabas. And hoping ako na makabili rin kayo ng motor nyo ngayong taon para sa mga nag-hold ng kanilang pera at nag-intay ng Sniper one five five A B S. So ayan na po, nagparamdam na po sa atin ang Yamaha. So kayo na lang po ang bahala kung bibili kayo ngayong March or ngayong April, May, June, July o ngayong taon. Basta sana makapaglabas po kayo ng mga motor nyo, ng mga Sniper one five five nyo. At sana po mabati nyo ako kapag ka kayo ay mayroon ng Sniper one five five na nakasalubong ko kayo. So yun lang mga friends, maraming maraming salamat sa pagtambay sa video na ito kahit wala naman akong pinagsasabi masyado. <laughs> May konti lang paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink. Don't drink and drive. Peace, yo.